Hirap naman ng exam na yun.
Oo nga, pero alam mo, masaya ako. Kasi nakakuha ko ng final exam.
<laughs> Buti na lang.
Swerte mo talaga, Catarina. Biruin mo, nakahabol ka. Saka kaya kumuha ng pang-exam mo?
Oo nga, Mithi. Saan kumuha ng pang-tuition tong kaibigan mo?
Kailangan niyo ba talagang malaman?
Pwede. Pwede.
Bakit? Kaibigan ko ba kayo? Ang alam ko kasi, si Mithi lang ang kaibigan ko.
Honestly, hindi kami concerned. Ang concern ko, kung kailan ka bibigay sa akin. Alam ko, ramdam na ramdam ko na nagpapakipot ka lang eh.
Alam mo kung anong alam ko? Dapat hindi nag-aaral ang mga taong tulad niyo. Dahil mukha kayong walang pinag-aralan eh.
Ano pinagmamalaki mo? Ha? Eh, mahirap ka masadaga, di ba? Ano pinagmamalaki mo, Catarina?
Nilo, ano ba?
Ha? Diba?
Uy, tigilan mo yan! Tigilan mo yan!
Tumahimik ka na! Ano? Catarina, ano?
Nasasaktan ako.
Bitawan niyo si Catarina!
Yago!
Ano kaguluhan to? Ano nangyayari dito?
Sir, kasi si Catarina po, eh, iniisa na naman ito ni Leo tsaka ni Nilo eh.
Bakit kami?
Pinagtanggol lang po si Catarina ng kaibigan niya. Teka po pala, sir. Oh, pwede po ba kayo makausap tungkol sa project?
Halika sa faculty. Doon tayo mag-usap. Kayong dalawa, sumama kayo sa akin!
Teka, sir, bakit kami sasama niya?
Sumama na kayo!
Ayos ka lang ba? Ikaw naman kasi, bakit dumaan ka ba dito?
Uh, <clears throat> hinihintay, hinihintay kasi kita sa <clears throat> M R T, hindi ka dumating.
Nagdaan ka pa, abala pa ako sa'yo. Tingnan mo yung nangyari sa'yo. Isa pa, klase ka bang kaibigan? Ang O A mo, ah!
Aray!
Ay!
Hindi pa okay. Hindi pa okay. Ano, kaya, kaya din naman kasi ako nagpunta dito. <clears throat> May problema din kasi ako eh.
Ano bang problema mo?
Si Mami kasi, masyadong mataas yung pride. Umaasa pa rin siya na makikipagbalikan sa kanya si Daddy. Kaya yun, nakikipagtikisan pa rin sa parents niya.
Kaya, magkasama tayong dalawa na inis sa ibang tao.
Sa akin, pwede ka nainis.
Kahit palagi mo ako sinusundan, Di naman. Dahil di ba may kasunduan tayo, magkaibigan lang tayo. No more, no less.
Hindi lang ako dyan. Ako ang magiging confidant, defender, at maaasahan mong kaibigan. No more, no less.